Yan mga kapilipi, Daang Hari po ito. Ah, kukunan po natin ng maiksing video yung ating dinadaanan. Tayo ay mayroon pupuntahan mga kapilipi. Ayan. Ayan, ito po mga kapilipi yung uh, tinatawag nilang Daang Hari. Ayan, meron tayong uh, lakad. Ayan, tayong lakad mga kapilipi. Ayan. Dito po, yung Daang Hari na to, yung walang traffic dito pag ganitong oras. Kahit na anong oras, walang traffic dito. Magkaka-traffic lang po ito doon sa may uh, Ibiya. Yan, sa may Ibiya lang ito magkaka-traffic. Pero tuwing hapon lang po yun. Ayan mga kapilipi. Tignan nyo mga kapilipi yung uh, daanan ng Daang Hari. Ating kukuha na ng uh, munting video yung Daang Hari. Ayan. Marami pa kayong matatanaw sa Daang Hari. Ganda po ng daan dito. Mabilis. Walang traffic. Walang traffic mga kapilipi. Mga Daang Hari. Sino pa yung mga paggawin dito sa Daang Hari? Ito yun. Ito yung Daang Hari. Yan. Diba? Walang traffic. Walang traffic dito sa Daang Hari, mga kapilipi. Stoplight lang ang mayroong traffic. Ayan. Go, go, go!
U-turn, no U-turn dito. Stop tayo mga kapilipi. Hintayin natin mag-green. Yan. Green na. Yan po yung uh, Villar City. Yung pader na yan, yan po yung Villar City. Yung village po ng Villar City. Go again. Ah, yan po yung uh, nasa right side po yung uh, Evia Mall. Yan, nasa yung uh, tapat ng truck na yan, yung Evia Mall, yung uh, Villar City. Uh, Evia Mall. Hindi naman yan Evia Mall, eh. Villar City na kayo, mga Pilipi. Kasi si Villar ang may-ari nito. Yung uh, Villar City. Pag-aari niya po yan. Ayan po, ayan po yung uh, papuntang Molino, mga kapilipi. Mga kapilipi, kita nyo na yung uh, daan dito, mga kapilipi. Yan po, uh, yan po yung uh, ano yan, no? Yan, no? Cebu. Yan, uh, nasa loob po ng uh, mall yan ng uh, Evia. Cebu na yan. Yan, makikita nyo yung uh, magandang daan. Walang traffic dito ganitong oras. Nakatraffic lang ito pag hapon. Rush hour, mga kapilipi. Yan, kita nyo na yung uh, Daang Hari. Ito po yung Daang Hari. Yung hindi pa nakakarating, mga kapilipi. Ito yung uh, Daang Hari. Uh, hanggang ito sa may uh, open canal. Uh, ano na ito? Sobra pa yung uh, mabilis dito, walang traffic. Pag dumaan kayo dito sa Daang Hari, papuntang uh, Molino, hanggang, hanggang Open Canal. Yun, puntang uh, Cavite, Tagaytay. Yan.
Ganda pag dumaan dito, walang traffic sa Daang Hari. Ayan, mabilis po rito. Yan, siyempre, ingat-ingat lang. Pag uh, kayo dumaan dito sa Daang Hari, siyempre, mabilis masakyan sa walang ano. Walang ano. Yan ah. Uh, ayan mga kapilipi, oh. Ayan, uh, South City Hospital. Ayan, oh, South City Hospital po yan. Dito yan, dito po yan sa may ay, Daang Hari, yung uh, South City Hospital ng Daang Hari po yan. Ayan, ayan, nilagpasan na po natin yung South City Hospital. Yan po yung uh, Brittany, Brittany Hotel po yan mga kapilipi. Ayan, sorry ah. Ayan mga kapilipi, uh, Brittany Hotel po yan. So, di ko nakita, akala ko ano eh. Brittany, yan oh. Mga pangyamang hotel. <laughs> Yan ah. Yan, may Shakey's, yung katabi na yan. Yan mga kapilipi oh. Sorry ah, nadiyori kanina may mali ako, mali, mali nga nabanggit ko mga kapilipi. Yan, uh, patuloy na lang natin siguro yan. Ayan mga kapilipi, mga Petron, Daang Hari. Uh, <clears throat> tawag niya, Daang Hari. It, uh, ano nito, ang karugtong nito ay yung uh, open canal na pupuntahan natin. May pupuntahan kasi tayo eh. Open canal. Yan mga kapilipi. Kita nyo na yung Daang Hari dito. Malinis, maluwag, walang traffic. Yan. Ah, ano po, umuulan-ulan po. Kaya umaambon-ambon. Ayan, may Shell dito. May Yamaha. Ayan. Ano mga kapilipi. Yan ang makikita nyo dito sa Daang Hari. Dito eh, okay na po yung ano dito, daan dito. Walang, uh, walang uh, lubak-lubak, konti lang. Si Alaga ho ni Bilyar to. Mga kapilipi. Yan, makikita nyo rito yung all home. Sa Daang Hari lang po yan. Hindi lang yung all home na yan. Yan, yan mga kapilipi. Mm. All home. Sa may Daang Hari. Mga kapilipi. Ah, yan pa yung all home. Teleperformance. Yan, Teleperformance. Yan. Ganda po yan. Yan.
Yan, kita nyo na sa aking, um, aking uh, video yung uh, uh, ginawa ko rito. Yan po yung Daang Hari. Mall po yan. May uh, yan, Vista Mall. Vista na mall na po yan. Yan. Vista, yan. Vista Cinema. Yung uh, ano ng All Home na yan. Yung uh, karugtong na yan. South Sumo. Yan. Sumo Vista Mall. <laughs> Yan, uh, sa may Daang Hari yan. Dito yan. Dito lang yung matagpuan sa may Daang Hari sa kanto ng Molino. Yan, kanto ng Molino mga kapilipi. Ito na pa yung over, over, uh, overpass ng Molino mga kapilipi. Yan, no, overpass na yan. No? Yan, mga kapilipi. Ah, uh, umambon-ambon dito mga kapilipi. Oh, may baha dito mga kapilipi. Oh. May baha, may baha ng tubig. Baha lang sa kalsada. Eh, umulan. Umulan mga kapilipi. Kapilipi ah. Ulan-ulan kasi. Umulan ito mga kapilipi. Yan, oh. Yan, nasa Imus na tayo mga kapilipi. Yan. Kita nyo na. Ito yung po nga. Ito po yung open canal mga kapilipi. Yan sinasabi nilang open canal. Yan, open canal po yan. Ito yun, nakapunta po nga, um, papunta ito sa may um, ano, Tanza, dito ang daan. Papunta kayo ng Kaybiang, uh, dito rin po ang daan. Yan, punta kayo ng uh, General Trias, dito rin po yung daan. Uh, maganda na po dito na kasi maluwag po dito, wala akong traffic dito. Yan, kita nyo na mga kapilipi. Oh. Uh, ganda po ng mga uh, establishmento dito, yung mga building dito. Yan, oh. Yan ang mga kapilipi. Oh. Kita nyo na ating dinadaanan mga kapilipi. Ito po yun. So, yung hindi pa nakarating dito, yan, ito po yun. Uh, Daang Hari. Ito yung open canal. Nilagpasan na natin kanina yung Molino.
Yan, oh. May Shell po sa kaliwa, mga kapilipi. Tapos Uni Oil sa kanan. Uh, paglagpas natin ng tulay, na may stoplight. Ayan, stoplight. Mga kapilipi, oh. Yan, lumabas sa truck, oh. Ayan, mga kapilipi. Yan. Yan. Uni Oil, yan po yan. Ito po ay uh, Vermosa, mga kapilipi. Ayan. Papasok tayo ng Vermosa, mga kapilipi. Tingnan natin yung loob. Yan, kakanan na po tayo yan, mga kapilipi. Uh, tandaan nyo, mga kapilipi, ito po yung the, uh, open canal sa may uh, Imus, Cavite. Ayan, mga kapilipi. Tingnan natin ang video. Yan. Yan, mga kapilipi. Uh, papasok tayo ng um, um, Vermosa High School.